Napag-isipan mo na ba yung magiging tatak ng buhay mo? Ang tatak ay tumutukoy sa magiging katangian ng buhay mo na siya namang maaalala ng tao tungkol sa iyo. Meron akong nabasa na nagsasabi na kung ano daw ang madalas mong makita o madinig sa isang tao ang makapagsasabi kung tungkol saan ang buhay niya. O yun ang tatak ng kanyang buhay. Palagay ko may katotohanan dyan dahil kadalasan kung ano o kung sino ang mahalaga sa atin, iyan ang makikita o madidinig sa atin. O halimbawa, kung nag-oopisina ka, ano ba yung nakadisplay sa iyong opisina? Bukod yan sa mga gamit sa trabaho, syempre. Di ba, yung iba merong religious article, o kaya picture ng pamilya, o paminsan naman ay babasahin na laging nakapatong sa desk nila. Sa wallet natin, minsan ang nagpapakapal na lang at nagpapamukhang may laman ng wallet ay yung picture ng mga miyembro ng pamilya natin. Dati uso pa yung mga kalendaryo sa wallet, pero sa ngayon, wala na yatang gumagamit nun. Sa usapan, madali mong malaman ang mahalaga sa isang tao. Minsan kahit anong topic ang pinagsimulan, ay mauuwi at mauuwi dun sa mahalaga sa isang tao ang pinag-uusapan. Sa damit, ganun din. Minsan di mo na kailangan tanungin kung anong sports ang hilig at kung anong team at kung sinong player. Dahil sa jersey pa lang na laging suot kahit wala naman sa laruan, alam na alam mo na. Sa mga older generation na may number 7 sa jersey, matik na yan. Pero mainam din na maging tatak ng ating buhay ang pagpaparangal sa Diyos. Dahil ang ibang bagay na ating naipagmamalaki ay mabuti naman. Pero ang mapag-usapan ng tungkol sa Diyos at maging tatak ng buhay natin ang tungkol sa Diyos, yan ay higit sa mga iyan. Sabi nga ni Pablo sa Bible, ang aking pinakananais at inaasahan ay ang hindi ako mapahiya sa anumang bagay, kundi sa lahat ng panahon ay buong tapang kong maparangalan si Kristo sa buhay o sa kamatayan man. Kailangan ng taong makarinig tungkol sa Diyos at responsibilidad din naman natin na naunang nakarinig ng salita ng Diyos na ibahagi ito sa iba. Para itong seed o binhi na kapag tinanim sa buhay ng isang tao ay umaasa tayong magbubunga balang araw. Hindi ba't maganda kung ang isang tao ay lalong napalapit sa Diyos dahil sa atin o dahil sa iyo? O sino makapagsasabi? Balang araw baka yung taong iyon ay magbahagi naman sa iba at ang mabuting salita ay kumalat din sa pamamagitan naman niya. Ngayong taon, magandang maging bahagi ng layunin natin ang lalong maging masipag sa pagbabahagi sa iba tungkol sa Diyos. Nagkalat na ang hindi magandang content sa internet at sa paligid. Panahon na para yung salita ng Diyos naman ang siyang palaganapin, hindi ba? Makibahagi ka sa adhikaing iyan at asa ka pa.